What's up sa inyo mga lods? Uh, ito yung guryon natin ngayon. Ayan. <clears throat> Hindi ko pa yan napapalipad kasi mahina pa yung hangin. So since di tayo makapagpalipad ngayon, may isa tayong ano, uh, may isa tayong kasaranggola na nagre-request kung paano magkayas. Ngayon papakita ko sa inyo kung paano ako magkayas ng hubog o kaya pakpak ng guryon. Okay? So papaliwanag ko doon kung ano yung mga nalalaman ko, kung paano ko siya kinakayas ng tama. Okay? So abangan nyo mga lods, um, start na tayo kaagad. Ayan, tara mga lods, uh, kuha tayo ng kawayan na ano na kakayasin natin. Bale actually andito yung mga kawayan ko na mga ano na mga pinapatigas ko pa, ayan. So eto, pili tayo dito. Tingin tayo ng matigas. Itong mga to sariwa pa eh. Ayan, may mga malalaki diyan. Eto pwede na siguro. Ayan siya. Uh, gagawin natin tong pakpak, dalawa. So tara mga lods. So ready na tong kakayasin natin. Matigas na to. Ayan. Nabilad na kasi to mga lods, kaya pwede na siya. Tsaka magaan na siya. Ngayon tong nakuha kong haba, nasa isang dipa, kaya babawasan natin to. Um, siguro yung katamtamang laki lang para um, for beginners kumbaga, para mas mabilis nila masundan. Okay? So tara mga lods. one sixty-nine yung sukat. So kapag i-divide natin sa two yung one sixty-nine, um, nasa eighty, nasa eighty-four point five yung sukat. So yung eighty, yung ano, yung kaya natin i-divide sa dalawa kasi yung sukat nung gitna, sukat nung gitna nung kawayan, okay, nung pakpak, okay? So ang kalahati ng one sixty-nine is eighty-four point five. So gagawin lang natin, sukatin natin. Ayan. So eighty-five point five. Dito yung mamarkahan natin na gitna nung ano natin, uh, Linisan ng kawayan. Pagpantay na siya. Kasi doon gagawa ng hubog, doon kasi yung ano nung pakpak, ah, kurbada niya para maging bilog.
Ingataw, di ang sinagsiyang.
Ito yung pinaka-basic na kailangan mo matutunan sa saranggola, pero isa rin sa pinaka-importante. Kasi kapag di ka ma- marunong magkayas, kahit makailang gawa ka pa, hindi lilipad yung gagawin mo. Ayan. Ganito siya. Pa-bend siya sa gilid. Tapos gagayahin mo lang. Etong ginawa mo dito, ganun din sa kabila. So, kakayasin mo lang din, papanipisin mo lang din. Pero kailangan pantay sa ano, pantay sa kabila tong pagkayas mo dito. Dapat parehas. Para yung saranggola o yung guryon mo na gagawin, hindi siya tabingi kapag pinalipad. Tapos sa mga beginners, ah, wag muna kayo gumawa ng ano, ng sobrang gara ng mga guryon. Yung basic lang muna. Tapos kapag magkakayas kayo, lambutan nyo lang.
Ganun lang ka-basic mga lods. So, practice lang talaga. I-try nyo lang nang i-try magkayas. Para mas matuto kayo sa paggawa, di ba? Huwag maingay! Para matuto kayo. Practice lang talaga. Yun lang talaga yung sikreto.